Walang kapantay ang sakit na dulot ng pangiiwan ng isang mahal sa buhay. Subalit kung mahal mo ang isang tao ay hahayaan mo siyang maging malaya at magpatuloy na lang sa panibagong yugto ng iyong buhay. Yun nga lang, hindi lahat ng tao ay ganitong mag-isip. May mga tao na sa kagustuhang bumalik ang mahal nila sa buhay ay nakakagawa sila ng mga kakilakilabot na bagay. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Kung titignan ang larawan, masasabi natin na ang mga taong ito ay masaya at tunay na nagmamahalan. Subalit ang larawan ay sadyang mapanlinlang. Si Emma Walker ay nakatira sa Knoxville, Tennessee sa U S A. Nagsusumikap siya sa pag-aaral upang makamit ang kanyang pangarap na maging veterinaryo o kaya naman ay isang nurse. Si Emma ay isang popular na estudyante sa kanilang paaralan. Kabilang siya sa isang cheerleading team. Ayon sa mga kaibigan, mabait at mapagpakumbabang tao si Emma. Nakilala ni Emma si Riley na isang manlalaro ng football sa kanilang paaralan. Di tulad ng karaniwang imahe ng isang varsity player, si Riley ay may pagka-nerdy ayon sa kanyang mga kaibigan. Tulad ni Emma, masipag din si Riley sa pag-aaral. Naging magkasintahan ang dalawa. Masasabi mong perfect combination ng isang cheerleader at football player. Sa una ay nagustuhan ng pamilya ni Emma ang kasintahan na si Riley. Napansin nila ang pagiging magalang at mabuting asal ng binata. Naramdaman nila ang pagmamahal nito kay Emma. Subalit habang tumatagal ay unti-unti nang lumalabas ang tunay na kulay ng binata. Naging madalas din ang pagtatalo ng dalawa na nagresulta sa paulit-ulit na hiwalayan. Kapansin-pansin ang pagiging possessive ni Riley. Hindi niya pinapayagan si Emma na pumunta sa iba't ibang lugar kung hindi siya kasama. Pinagbabawalan din niyang makihalubilo ang nobya sa ilan sa kanyang mga kaibigan. Naghihintay siya sa labas ng trabaho ni Emma sa isang supermarket hanggang uwian. Siya rin ang nagdidikta kung anong isusuot ng kanyang nobya. Dahil dito ay nabahala na ang pamilya ni Emma sa mga di magandang inaasal ni Riley. Lalo na nang malaman nila na nakikipagkita pa rin si Riley sa dati niyang girlfriend. Subalit isang text message na pinadala ni Riley kay Emma ang nagbigay hudyat sa mga magulang ng dalaga upang magdesisyon na putulin na ang relasyon ng kanilang anak sa binata. Ang nilalaman ng text message ni Riley ay, "You're dead to me. I'll check the obituary." Kinumpiska ng mga magulang ni Emma ang kanyang cellphone para tuluyan ang maputol ang ugnayan nila ng kanyang nobyo.
Pero nakagawa pa rin ng paraan ang magkasintahan. Binilhan ni Riley si Emma ng gadget para gamitin sa pakikipag-ugnayan sa kanyang nobyo. Naging mas mahigpit ang mga magulang ni Emma. Maliban sa paaralan, ay hindi siya maaaring pumunta kahit saan. Inaalam din nila ang kinaroroonan ng anak sa lahat ng oras. Kinalaunan ay tuluyan nang hiniwalayan ni Emma ang kanyang nobyong si Riley. Lubos na ikinatuwa ito ng kanyang mga magulang. Simula daw nang naghiwalay sila ay nakita nilang unti-unti nang nagiging normal ang buhay ng anak. Hindi na sa nobyo umiikot ang mundo ng dalaga. Nagkaroon na siya muli ng social life. Bakas ang panunumbalik ng saya sa buhay ni Emma matapos matuldukan ng toxic na relasyon kay Riley. Kung maayos na ang lahat para kay Emma, ay kabaligtaran naman ang nararanasan ni Riley. Tila hindi siya makamove on kay Emma. Ang mga susunod na gagawin ni Riley ay masasabing hindi gawain ng isang tao na nasa katinuan. Dumalo si Emma sa isang party upang ipagdiwang ang pagkapanalo ng isang football team. Nang oras na yon, ay sunod-sunod na text message ang natanggap niya galing sa number ng ex na si Riley. Sa text message ay pinapapunta si Emma kung saan nakaparada ang kanyang sasakyan. Hawak daw nila ang kanyang ex-boyfriend at kung hindi niya ito susundin ay masasaktan daw si Riley. Pinakita ni Emma sa mga kaibigan ang text message. Nagpasama siya sa kaibigang lalaki para puntahan ang lugar. Doon ay natagpuan nila ang isang lalaki na nakahandusay sa lupa. Nilapitan nila ito at natukoy nila na ang lalaki ay si Riley. Nang tanungin nila ito ay tila walang alam kung paano siya napunta doon. May dumukot daw sa kanya at inutusan siyang tawagan si Emma. Nahalata ni Emma na palabas lamang ito kaya nagalit siya sa kanyang ex at pinagsabihan na lubayan na siya nito. Sumunod na araw, habang mag-isa si Emma sa bahay, ay isang kahina-hinalang tao na nakaitim ang tila nagmamatyag sa tapat ng kanilang tahanan. Ilang sandali pa ay sinimulan nitong pindutin ang doorbell. Sa sobrang takot ni Emma ay nag-text ito sa mga kaibigan tungkol sa taong nakaitim. Isang text message din ang pinadala niya kay Riley na nagsasabing, "I hate you but I need you right now." Agad namang pinuntahan ni Riley si Emma sa kanilang bahay. Nang araw na yon ay magkikita dapat sa isang lugar si Emma at ang kanyang ina. Hindi sumipot si Emma kaya nag-alala ang kanyang ina at dali-daling umuwi sa kanilang bahay para malaman kung ano ang nangyari sa dalaga. Pagdating niya sa bahay ay nadatnan niya si Riley kasama ang kanyang anak. Agad niya itong pinalayas sa kanilang bahay.
Kinuwento ni Emma sa magulang niya ang buong pangyayari at para sa kanila ay pakana lamang ito ni Riley para muli silang magkabalikan ng dating nobya. Ganito rin mismo ang hinala ng mga kaibigan ni Emma. Pagsapit ng linggo, tila bumalik na sa normal ang buhay ni Emma at ng kanyang pamilya. Hindi na nagparamdam o nanggulo pa si Riley. Lunes ng umaga, November twenty-one ng taong twenty sixteen, tinawag ng kanyang ina si Emma para mag-agahan, ngunit wala silang narinig na sagot mula sa dalaga. Pinuntahan siya ng kanyang ina sa kwarto para gisingin, subalit napansin nitong wala man lang reaksyon o kahit konting paggalaw ang kanyang anak. Pinakiramdaman niya ang pulso ni Emma at tila wala siyang makapa. Agad tumawag ng saklolo ang ina sa nine one one. Nang imbestigahan, nakakita sila ng mga tama ng bala sa pader ng kwarto. Natuklasan din nilang tumama ito sa likod ng tenga ni Emma na siyang dahilan para bawian ng buhay ang dalaga. Ayon sa kanyang ama, nagising siya ng gabing iyon dahil sa malakas na tunog. Pero inakala niyang may nagbagsak lamang ng pinto. Nang kapanayamin lahat ng tao na kakilala ni Emma, iisa lamang ang tinuturo nila na posibleng salarin. Ito ay walang iba kung hindi si Riley. Si Riley din ang tinuturo maging ng kanyang mga sariling kaibigan. Ayon sa kanyang roommate na si Stanley, bago mangyari ang trahedya, tinanong siya ni Riley kung paano tanggalin ang fingerprints sa isang baril. Kaya nung sumiklab na ang balita tungkol kay Emma, agad siyang kinausap ni Riley at sinabihan siyang manahimik na lamang. Ang dalawa pa niyang kaibigan na sina Alex at Noah ay lumapit sa mga otoridad para i-report na ninakaw ni Riley ang baril ng kanyang lolo. Nangyari daw ito bago dukutin si Riley ng isang van na dahilan kung bakit napunta siya sa party kung saan naroon si Emma. Tulad ng mga kaibigan ni Emma, hindi rin naniniwala ang mga kaibigan ni Riley na may nandukot sa kanya. Hinala nila ay pakana lang ito ng desperadong binata. Nakipagtulungan ng dalawa sa mga otoridad na paaminin ang kanilang kaibigan sa kanyang nagawa. Kinausap nila si Riley habang may nakatagong recorder na nakakabit sa kanila. Hindi direktang umamin si Riley pero marami siyang nasabi sa kanilang pag-uusap na naging matinding ebidensya para mapatunayan na siya ang salarin sa pagpanaw ni Emma. Nagpatulong din si Riley sa dalawa na samahan siyang itapon ng baril sa isang malawak na ilog.
Nang araw na iyon, pinuntahan ng dalawa kasama ang mga otoridad ang lugar kung saan itatapon ni Riley ang baril. Doon ay inaresto na ng mga otoridad si Riley. Ayon sa binata, hindi niya intensyon na paslangin ang dating kasintahan. Nais lang daw niyang takutin ito para muli siya nitong tawagan at humingi ng saklolo. Tulad ng pagtawag sa kanya ng dalaga nung may umaaligid na taong nakaitim sa tapat ng kanilang tahanan. Buwan ng Mayo taong twenty seventeen, hinatulan ng guilty si Riley sa salang pagpatay at iba pang patong-patong na kaso na kaugnay sa nangyari kay Emma. Ang sentensya sa kanya ay habang buhay na pagkakabilanggo. Sana ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.